Good morning guys. For today's video ay magawa tayo ng uh, bahay ng ating mga itik. Dahil malapit na silang lahat mag-itlog. No, mangingitlog na karamihan sa kanila, kaya nagawa na tayo ng uh, payag na paitlogan natin sa kanila. Pero sa mga baguhan pa lang, paki-subscribe naman po sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. Sana'y makatulong kayo na madagdagan tayo dito sa ating maliit pa lang na channel. At paki-like na din po sa mga video nga inyong napapanood. At huwag na din kalimutan na pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga latest video na ating i-upload. Ito guys, salamat, maraming salamat po. Ito, balikan natin. Ang area natin dito ay dito six, no? six piece feet ang dito, six piece ang dito, at ang dito naman ay uh, eight. So eight, six by eight ang area ng ating ginagawang bahay ng ating itik. So ang gagawin natin, mga waste lang kasi ang ginagamit natin ng mga materials. Itong mga poste natin, mga waste lang, no? At yan. So ito lang ang ano natin guys, pang street dahil wala tayong uh, tawag sa amin tunton. Uh, may naghiram at saka hindi na namin na-trace kung saan na. Kaya ito ang ginagamit natin na pang uh, street. Handos dito, pi. Handos pa. Ang ibabaw. Sige, handos. Oh, balik kamay. Na, pundo. Itigid ng kahoy kay aron di ka maglisod ka na. Handos dito sa payag. Sige pa. Sige pa. Oh, sige pa, gamay. Pundo. Purlins na tayo guys. Dito natin i pako ang ating yero. Nagbili tayo ng apat na yero na bangabago kay dahil masyadong maano na ang mar marami ng butas yung luma na na yero.
Pa, wakon kay na pa. Oh, nabalik na ba yan na?
Katsa. Guys, tapos na tayong nag bubong.
Ito na guys. Ito sulod. Ito na yung ating uh, payag, bahay ng ating itik dahil malapit na magsimula mag-itlog ang karamihan. Kaya mag ano na tayo ng paitlogan. Ito na guys. Tapos na natin ginawa ng bahay. Ito na, nandoon na sila sa silid. Tapos na natin pinapakain. Ayan. Doon na sila. So hindi na sila maano sa ulan. At kung may mag-itlog man sa kanila, hindi mabasa sa ulan. So kulang na lang nito guys ay yung rice hull or apa. Yung tahop ng humay upang uh, tuyo ang kanilang uh, big ang ano, anong tawag nito, kanilang beddings o hinihigaan o iitlogan ay pang matuyo, lagyan ng ating lagyan ng rice hull. Yun lang po, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.